Jo, nagsusukat ng ano, pag tatakilan ng, ng aircon. Ah, dito mo ilalagay ang ano, ng makina. Ay, susulat niya pala yan, yung makina ng aircon. Ganda. Saan niyo ilalagay ang isa sa kursi? Dito sa, sa salas at saka doon. Dalawa lalagay niya. Ilan? Yan kasi eh, si Feli, oh. Napakasipag at kiyat pa more. Pinalitan niya ng kortina ang bahay ni Tex. Kasi si Tex hindi na maka...
Injured, injured.
Oo. Kasi na malatiya. Malatiya si Tex. Ito ang aming engineer, oh, panisukat. Napaganda ang koridor ni Tex. Sana ba?
Oo, dalawa, dalawa naman yung
Isa lang. Kailangan yun. Ito ang kwarto ni Tex. Yan, ang kwarto ni Tex. Hindi mo ibalik? Feli, oh. Talaga namang nag-maintenance pa dito sa balay ni Tikang, oh. Oh, pinaglalagay.
Sa atong kama, tingala.
Ah, pinag pinaglalagyan lahat ng olyo ang mga pinto kasi hindi na mabuksan. Ito si Dex. Yan si Dex. Si Petro man to. Kung anong bana ni Dex? Sumami nga akong kon, oh, engineer na.
What?
Di, di na siya musaba.
Kani,
Oh. Ah, maabri na. Mao jud. Ginoo kaluoy.
Kaloy. Kaloy.
Dito pa.
Ganun lang pala yan, parang yung pintuan pag ano.
Mm.
Oo, kasi ma, hindi na nga mabuksan yung
Kailangan daw kamay-kamay tudlo-tudloon para ano. <laughs> Kailangan daw tudlo-tudloin mo, fingerin mo para ano lumambot. <laughs> Oh, tanawa ra, oh. Electric hustler. Hustler.
yung amo ko nagtataka siya, yung kurtina na niya, yung mga susi na ganyan to kahaba. Oh.
Di na mapiyok, karon piyok na.
Marunong na tayo.
Ano sabi niya? Bakit
Pati, pati ang kama niya, yung isang dalawang stick na ano, hindi na, pinabayaan na lang ng katulong, nawala. Sabi niya, nasaan na? Ibinalik ko, sabi niya. Panday ka din, sabi niya. Nasanay kasi ako nag-isa. Pati, pati bisikleta.
Kaya, kaya na yung si Pele sa akin. Ikaw ay
Hmm. Ayan pa, yung pinto doon na malaki.
Itong bahay na ito, nakilala ko ito kasi dito sa loob ko na.
Nung una niyang bago niya. Yung bago niya siya dito.
Nakilala ko na ito, ito yung sa kanya. Nandun sa parada ko.
Galing mo na rin sa Sirkule?
No.
Dito mo lang siya nakilala.
Oh, ito sa dito sa Rafael nakilala. Nakakasama ko siya sa bahay kasi nagkasama ko sa dorm.
Ah, nagkasama kayo sa dorm.
Sa dorm lang kami nagsasama.
Mm.
Tapos yung lumipat namin ng bahay, lumipat din siya dahil inalis kami sa dorm.
Mm. Mm.
Eh kaya nga, doon na siya sa may business, nag-apply siya na pauwi-uwi siya.
Mm. Mm. Nga, layo-layo rito.
I remember ko yun, nagigising ng madaling araw, takbo, takbo.
Mamma mia, sakripisyo.
Kaya,
Alla fine, ganyan. Ang, ay, puno na. Kakugihan ng kanyang felicidad. Dito kami sa second floor. Mga oil-oil para lumambot.
Oo, eh. Ang ingay. Yung kwarto mo, hindi na nga magalaw yung susi.
Ayan, ayan ang may bahay, oh. Ang may bahay na inabandona. <laughs> Sa kaladyo, sa Ijambayay.
Kuha na imo hang kuan, maabmasin. Transfer na lang kita sa Facebook.
<laughs>
Nakonsensya din.
Konsensya din. Ayaw akong i-aksipin sa Facebook niya.
Maraming ano.
Marami dong ano.
Tao.
Kita ng lubot ng among engineer.
nagayahin ko din ito, Tess. Kaya ito, Tess, pwede mo itong pipinturahan ito.
<laughs>
Mamaya pag
Ah, mao pa ba nang mahi magawa ni Tex ang pagpintura?
uh, pag pag magaling ka na.
Tama na.
Okay na yan. Baka naman hindi na marinig ni Tikang ang mga magnanakaw ang kawatan dyan musulod. <laughs>
Wala pinatulong mo yun. Pero sabi sa baka magnanakaw na yung susi. Magkahapon na lang ako. Akin na yung isa, oh.
Tawag na.
Sana hasta ang butangan ng kuryente.
Sabi na hindi ako nag-response. Na-response ako eh.
Tapos nila tigas na.
Bahay pala yan ng ano, Tex, ng Kaldaya. Bahay ng Kaldaya. Nandito kami sa Lollipop Snack Bar Cafeteria. May bar din sa baba.
Gagayahin ko lang yung ginawa niya. Ano, maglagay, maglagay din ako ng mga ano.
Matigas? Lalambot din yan.
Okay na, na. Kaya mo na,
Tapos na.
Ikugihan, no?
May, maalala ko yung magbili si Tikang ng kahoy na yung i, i ano sa ano niya.
Pansugnod sa ano, sa heater. Eh, ito, ito, ito.
Ito anak, baka yung allergy mo yun galing dyan sa mga kahoy, yung mga abo.
Kasi kami allergic sa
Ah, sagdi, madala na nang sa babaw eh.
Obra siya.
Obra na, oy. Patapos ta.
Obra ba siya dahil? Dahil obra.
kaya hindi anak.
Kira ko. Tapos na text. fifty euro. Oh.
<laughs>
fifty euro. Mamaya na kayo?
Sabi nito.
Yung bitbitin nyo.
Ay, Betamax pa eh. Oh, ali due, andiamo. Ali due.
Hindi man siya nakabayad. On the take over lang.
Asa man ang akong supot? Garis dani mo akong supot, Phil? Ano may gamay man? Asa naman itong akong supot dire, Tex?
Priority siya doon siya.
Tex, mo galis na ako supot? Ah, dilaw? O sige, oo nga. Parang laki kasi nung kanina. Oh, ito yung aming mga baon, mga take home. Asa nga akong T L, Phil?
Ito yung T L niya.
Siguro ka ni. Dili kay budbod man eh. Sa mga order siguro ni. May mga order yan eh. Suman-suman. Oh. May mga ano pa. Agoy, ang daming suman oh, na order. Sino may dala ng bigas?
Ha?
Kayo may dalang bigas? Oo. Ilang buwan kayang ka, isang taon niyang kainin ni Tex.
May presidente niya na.
Isang taon niyang kainin ni Tikang yung bigas.
Na, mga two to three months yan, magaling na yung ano. Hilot, meron. Meron siyang ano, yung tagahilot na ano, tapos
Ay, ito yung heater ni Tikang. Naku, yung akin ganyan doble. Matangkad hanggang dito. Kaya mas ma... Oo.
Ang katapat sa F B. <laughs> Sakay kami ni ano, kami nila Dolfo. Ni
I'm a vlogger.
Madali na yun.
si Margie, vlogger si Margie. Tawa. Pero si nagpicture eh.
Si katawa din.
Vlogger, oh.
Ginala namin ni Margie. Nagbalikan din.
Yung Dutchman ba? Ang kadami ko ang alam ko kilala yan.
Oo.
Kasi nagpalaki ko. Yung birthday ng anak ni Arlene, hindi ko alam kung nandoon kayo.
Ah, sige.
May
Asa man imo tuktok? Aray. <laughs> Ala. Let's go. Ang bed bag, balik, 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 balik. Sa ilan ni Joe? Tawgi. Balik, balik lagi. Kay nabiyaan na niya. <laughs> Ah, super bi mabiyaan. Di, jud na mawa. Six. Six.
Tex! Tex!
Sa bahay na lang, day.
<laughs> Ang belt bag na bidyaan! Belt bag ni Feli. <laughs>
Hindi, may ano ko, may halaman mga ito, piminto. Mami, nasakyan na.
Ambot. Kana siguro si Troy. Ah, nandyan?
Dito ka pa, umakyat.
Lagi na lang may naiiwan. Tapos ko na. <laughs> Ay, ciao, Tex. Grazie. Okay na.